Sa wakas, nakakarga rin. Pero tatlo pa lang, magdadagdag tayo. Last trip eh, last trip.
Dalisay tayo, nakarating.
Yan si Dalisay, first trip. Lima lang ang karga natin. Para hindi mahirapan ng kalabaw. Last trip po kasi tayo ngayon. Kaya medyo matagal tayong nakakarga. Dadagdag pa tayong dalawang sako rito ngayon. Ha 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 ha. Halika rito, bigyan mo ako. Taking irigis niya. Hindi ka tumulong. O, iharap mo sa akin to. Bilisan mo, puta ragis. Yan. Uy, pinindot mo na. Wag. Limang sako lang ang karga natin para hindi mahirapan ng kalabaw. O, lagi na. Wala tayong cameraman eh. Sti. Medyo malayo-layo ang destinasyon. Mahirap pa ang daan. Suksukan. Oh. Medyo mahirap ang daan. Tignan muna natin. Medyo malayo ang biyahe, kaya medyo matagal. Tatawid pa po tayo ng ilog. Tweed.
Aahon pa po tayo dyan mamaya. Medyo hirap ang kalabaw, kaya limang sako lang ang karya natin. Medyo papaligo muna tayo.